Ang ibig sabihin po nung na-deactivate yung record nyo, uh, uh, wala na po yung pangalan nyo sa listahan ng pwedeng bumoto. Kaya kung kayo po ay na-deactivate ang record at hindi nyo po, hindi po kayo nagsadya sa opisina para i-reactivate, hindi ho kayo makakaboto sa susunod na eleksyon. Ini-inform ho yung mga na-deactivate through uh, registered mail po. Ang amin hong pruweba na napadalhan po ng sulat, i- pinadaan ho namin sa post office lahat yung mga sulat na para ho doon sa, sa mga tao. Uh, remind ko lang po lahat ho ng mga gusto pang mag-rehistro na magsadya na po kayo dito sa aming opisina habang maaga pa. Doon ho sa mga bago na gusto magrehistro, ang Ang requirements ho is uh, any valid I D. At kung sakali naman pong wala kayong madalang any valid I D, kailangan pong magsama po kayo ng isang uh, uh, kasama sa bahay na registered voter na ho dito sa Ibaan na siyang po pwedeng uh, mag-certify sa inyong identity kung wala po talagang madadalang uh, any valid I D. O kung wala naman pong kasama sa bahay na naboto na, pwede pong kapitbahay o kapresinto po. Yun ho ang po pwedeng uh, mag-certify ho sa inyo. Ang importansya po ng pagre-rehistro, siyempre po, hindi ho kayo makakaboto kung hindi ho kayo nakarehistro. Ang isa pa ho, kung kayo man po ay nakarehistro at kayo naman po ay walang biometrics at hindi ho pa nakukunan kayo ng biometrics, hindi na rin po kayo makakaboto sa susunod na eleksyon. Kahit po ho kayo ay uh, regular na bumoboto pero wala naman pong uh, biometrics, uh, mawawala, uh, mawawala na rin po ang pangalan nyo sa listahan. Kaya po, uh, ini-encourage ko po yung mga walang biometrics na uh, magpunta na po dito sa opisina habang mas maaga pa. Huwag na pong intayin yung, uh, yung last day kasi talaga pong mahaba ho ang pila. Uh, iisa ho ang uh, data capturing machine ho dito sa Ibaan. Pag uh, medyo mahaba ho ang pila, talagang matagal ho ang uh, proseso ho ng ating pagrerehistro. At uh, muli po, ako po ay muli nagpapasalamat at isa pong reminder po ulit, from October twelve to sixteen, suspended po ang ating registration, validation, lahat po ng transaction tungkol sa rehistruhan para ho doon sa uh, schedule ho na filing of uh, Certificate of Candidacy from October twelve to sixteen. Maraming salamat po.